Charan! Dito na ang bill ng Meralco. Konti lang, ayaw magsara. Okay, ito na. Saradong sarado. Okay. At tingnan natin kung magkano ngayon itong bill ko. Halika. Hi guys, magandang araw sa inyo lahat. Dumating na po yung aking due date sa Meralco. Halika, samahan niyo ako na tignan natin kung magkano ngayon ang aking bill sa Meralco.
Okay, let's go!
Teka lang. Nung nakaraan po kasi umabot po ako ng 2,850. At syempre, marami akong mga appliances. Kaya ewan ko lang at nagtipid ako ngayon. Hindi ko lang alam po kung magkano po yung bill ko po ngayon. Sama mo ako, Gas?
Okay.
Sama mo ako?
Ako ang
Okay. Wait lang po. Okay, halika na. Samahan niyo ako. Tsinelas. Tada! Dito na ang bill ng Meralco. Okay, ito na. Saradong sarado. Okay. At tingnan natin kung magkano ngayon itong bill ko. Halika. It's the moment. This is the moment, guys. Mukhang nakakabahan ako, ah. Parang mataas na naman ang ano ko, ah. Ang bill ko, ah. Okay, guys, eto na, oh. Okay, mainit-init pa. Huh. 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 Two. Okay. Ba! May epekto yung pagtitipid. Nabawasan. Okay? Tutukan nyo.
By the way, ganito. Ito pa. Ito. Okay. Kita ba?
Kita.
Okay, two. Two. Naku. At least.
Wala ka magastin.
2,301. Ay, 2,300. Ang laki ng binaba ko, di ba? Bumaba ako ng 500.
May pakialamero talaga yun.
Okay? Kasi inalis ko yung isang
Electric kettle.
electric kettle ko. Hindi po kami gumamit ng electric kettle kasi alam ko na yun ang isa sa mataas kumonsumo ng kuryente. Yan, ha? Thank you so much. At sinamahan niyo ako sa pag-alam ng bill ng aking kuryente. Bye-bye and God bless you all. See you. Okay guys, eto na oh. Okay, mainit-init pa. Huh. Huh. Huh.
Two.
Okay. Ba! May epekto yung pagtitipid. Nabawasan. Okay? Tutukan nyo. By the way, ganito. Ito pa. Ito. Okay. Kita ba?
Kita.
Okay, two. Two. Naku. At least.
Wala ka magastin.
2,301. Ay, 2,300. Ang laki ng binaba ko, di ba? Bumaba ako ng 500.
May pakialamero talaga yun.
Okay? Kasi inalis ko yung isang
Electric kettle.
electric kettle ko. Hindi po kami gumamit ng electric kettle kasi alam ko na yun ang isa sa mataas kumonsumo ng kuryente. Yan, ha? Thank you so much. At sinamahan niyo ako sa pag-alam ng bill ng aking kuryente. Bye-bye and God bless you all. See you.